Sino raw itong politiko ang gustong patahimikin ang madaldal niyang ina dahil sa pangamba na maapektuhan ang kanyang kandidatura sa 2025 elections? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, naghahanda na raw ang babaeng politiko para sa susunod na eleksyon, lalo pa't alam niyang magiging madugo ang laban. Isa pa raw sa pinoproblema ng politiko ay ang dalakina niyang ina na lalong nagpapalubog sa kanyang imahe. Mapera ang politiko pero dahil sa kanyang ina, baka raw mahirapan ito sa inaambisyong pwesto sa Senado. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jico Postolero. Peace out.